Okay mga kabintor, magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, nandito tayo sa Cavite dahil papasyalan natin ngayon ang mga kalsada na matatagpuan dito sa mga bayan ng Cavite, na ang iba ay kasalukuyan pang ginagawa at ang iba naman ay tapos na. Kung mamasyal kayo dito sa Cavite, makikita ninyo ang naglalakihang mga department store at makikita din ninyo ang mga industrial park na ang ibig sabihin nito ay palago ng palago ang ekonomiya ng Cavite. Kasabay na rin sa paglago dito ang turismo dahil na rin sa paparami ang mga tourist spot na pupwedeng pasyalan dito sa Cavite at Nasugbu sa Batangas. Kasabay sa paglago ng ekonomiya sa mga bayan-bayan dito ay ang matinding traffic. Kaya ngayon minabuti kong pasyalan natin ang iba't ibang mga alternative route na pwede nating madaanan para makaiwas tayo sa matinding traffic.
Okay, may mga aso pa ako rito, oh. Tatlo. Oh. Sanay sa tao yung mga aso nila. So ito ang kalsada na ito, ang dadaan natin ngayon at i-update natin ito. So far yung kalsada na ito, malaking malaki. 4 lanes din. First time ko makadaan dito. At titingnan naman natin ang daan na ito kung saan ito papunta, ano.
Okay, dahan-dahan tayo mga kabintor. So ang tawag sa kalsada na ito mga kabintor ay East. Iba din yung East West Road. Doon naman yun papunta ng ano, papunta naman yun ng Nasugbu. So ito ang tawag dito sa kalsada na ito ay East, at matatagpuan natin ito dito sa may Silang. So kung makikita natin dito sa mapa mga kabintor, itong kalsada na ito ay pwede rin tayong magmula dito, papunta naman tayo ng Ternate, papunta ng Kaybiang Tunnel. Kung titingnan natin sa mapa, ang pangalan ng kalsada na ito ay East, ngunit ito pala ay karugtong ng East-West Lateral Road. Ang ganda ng daan dito mga kabintor. Napakaganda ng daan, kompleto sa solar panel para sa ilaw. Yan o. Yung mga poste na yan, kinumpleto talaga nila. So, nandito tayo sa Cavite. At dito lang ako dumaan para ma-update din natin ang daan na ito.
So kung makikita natin dito mga kabintor, dito sa tulay na ito, ang kalsada na ito ay patuloy pang kinukumpuni.
Okay mga kabintor, huminto ako rito sa tulay para may pakita sa inyo ang mga kaganapan dito. So far, yung mga nakikita ko dito mga kabintor, itong kalsada na ito, patuloy pa itong ginagawa, ano? Nagwa-widening pa sila dito at saka yung kanal ginagawa. So ngayon, itong kalsada na ito, papunta ito ng Indang, Cavite. So dadaan tayo ng Indang ngayon, papunta naman ng Ternate. So ipakita ko rin sa inyo dito mga kabintor. Hindi ka mga kabintor, pakita ko sa inyo. Napaka ano kasi nito, napaka tawag dito, napakalalim ng tulay dito mga kabintor. Tingnan nyo ha, i-flip ko lang ito mga kabintor. Yan po ang tulay dito na napakalalim. So, yan po ang kabuuan ng tulay nito, napakalaki ng tulay. Tapos doon mga kabintor, makikita natin puspusan pang gumagawa yung mga tao dyan. Nagwa-widening at saka yung kanal sa gilid, ginagawa din nila. So dadaan tayo dyan para makita natin yung ano, hindi na lang tayo magtatanong kung ano mga ano nila dyan, pero makikita natin yan pagdaan ko dyan mamaya. Okay?
Itong kalsada na ito, ang karugtong naman nito ay ang East West Road na kasalukuyan pang ginagawa na matatagpuan naman natin sa bayan ng Aguinaldo. At ang bayan ng Aguinaldo ay kilala na ngayon sa pangalang Bylane. At ang kalsada na ito ay tatagos ito sa bayan ng Magallanes at hanggang doon sa Nasugbu. Kung titingnan natin sa mapa, ang daan na ito ay magsisimula sa Silang, dadaan ng Indang, Pulong Boli, Bylane, Magallanes at papunta na doon sa Nasugbu. At ito naman ang karugtong na kalsada na ginagawa pa doon sa Bylane. At ito naman ang East West Road na matatagpuan natin doon sa Magallanes. At magtapos naman ito doon sa Nasugbu sa Batangas. Okay mga kabintor, tuloy-tuloy tayo doon sa unahan.
So kung makikita natin dito yung kanal at saka yung widening ang ginagawa nila dito, no? Yan po sila, puspusan po nilang ginagawa itong gilid ng kalsada. Ito po ang ginagawa nila mga kabintor, oh. Yan mga kabintor, yung ano na yan, yung kanal na yan. So dito sa kabila, itong tulay na ito medyo hindi ganun kalalim, ano? Mababaw lang. Hindi tulad doon sa isa, yung hinintuan natin doon. So ito, tapos na yung ano nila, pero dito sa ano na ito, portion na ito, hindi pa. Sisimintuhin pa ito at saka yung kanal na yan. Hanggang doon ang haba nito mga kabintor. Tuloy-tuloy tayo doon. <laughs> Sa ngayon, ang dulo ng kalsada na ito ay magtatapos dito sa Indang. Hindi pa ito tagos papunta ng Magallanes at Nasugbu. Dito nagtatapos ang kalsada na ito. Ito, paliko na tayo papunta ng Indang. Titingin muna tayo ng mga sasakyan. Okay, pwede na. Okay. Titingin tayo sa mapa mga kabintor. Hindi ko na alam kung nasaan na ako. Pero ito ay Indang proper sa pagkakaalam ko. Ayan. Ito na yung pinaka sentro ng Indang. Kung makikita nito sa bayan ng Indang, ito yung simbahan nila dito sa mga kapatid nating Katoliko. So, Talagang ano, makikita nyo yung simbahan ng ano. Oh, ganda. Susunod lang tayo dito kasi ano ito eh, parang one way. One way ang ano nila dito. So first time ko makapunta rito sa Indang, ano po. Susundan na natin itong mga tricycle na ito. Hindi tayo overtake dahil hindi natin alam kung ano ang mga ano sa mga daan dito. Medyo traffic. Okay, una-una tayo konti. Okay, una-una tayong konti. Dito naman. Makalusot, lusot. Lusot. Dito. Lusot, lusot. Ka-traffic naman ito. Naic, Alfonso. Okay. Pero bago yan, titingin tayo sa mapa. Siyempre. Para naman sigurado tayo sa ating dadaanan. Dito tayo, paparking tayo dito saglit. At titingin tayo sa mapa. Oh. Yun. Titingnan natin sa mapa mga kabintor dahil hindi natin alam kung saan tayo papunta. Okay. Dito ako, Ternate. Yan. Kung dyan ako pupunta, malapit na. So itong daan na ito, pwede akong liliko dito. Pwede rin akong dito. Anong daan na ito? Naic Highway. Ito namang isa ay walang pangalan. Okay mga kabintor, dito ako sa malapit, no? Anong highway na ito? Walang nakapangalan, no? Okay, dito tayo sa Malaynan Luma Highway. Dadaan. Okay. Didiretso na pala tayo.
Dito ako ngayon dumadaan sa Banaba Cerca dahil hindi ito traffic papunta ng Ternate. At magandang daanan ito dahil walang gaanong mga sasakyan. At ang karugtong naman ng daan na ito ay ang Malainen Luma Road.
So itong daan na ito mga kabintor, bagong-bago pa eh, no? Pero bitak-bitak na yung kalsada dito. So kung hindi ako nagkakamali sa pagbasa ko rito, eh, ang pangalan ng daan na ito ay Malainen Luma Road. Mula ito ng Indang, papunta naman ito ng Ternate. Lusot tayo ng Ternate ngayon. So far, makikita natin dito, napakasukal ng lugar at mga mangga. Maraming mangga ako nakikita rito. Yan o, daming bunga. Oh, daming bunga mga kabintor ng mangga. At walang gaanong dumadaan dito. Pero kahit walang gaanong dumadaan dito, yung kalsada dito ay bitak-bitak na kahit makikita mo sa ano niya, mga siguro 2 taon o 3 taon pa lang ito. Parang ganun eh. Kung hindi ako nagkakamali mga kabintor eh. Yan ang mga bitak-bitak na mga kabintor. Ang laki ng bitak. Oh. So mga kabintor, yan pala ang main highway na yan papunta ng Ternate. Papunta ng Ternate doon sa Kaybiang Tunnel. So yan na pala yung main highway. So pakaliwa tayo. So ito na yung pinaka main highway mga kabintor. Ng ano? Ng papunta na Nasugbu itong highway na ito.
Ang sunod na kalsada na pinuntahan ko ay ang kalsada na matatagpuan dito sa bayan ng Magallanes, ang tinatawag na Magallanes Maragondon Road.
Pinakabayan ng Magallanes. Ito ang poblasyon ng Magallanes mga kabintor. So, titingnan na naman natin dito kung ano ang mga madadaanan natin dito. Naic, Maragondon, Ternate. So, ito ang pinaka poblasyon na bayan ng sa bayan ng doon sa kabila pala. Doon sa kabila, akala ko. Yun, yung nilikwa na yun. Okay. Dito tayo. Okay. So dito kinakalkal din ang kalsada dito at patuloy din nila itong ini-improve dahil marami na ring lubak ang kalsada dito. Oh. Yan, medyo mahirap na. Ito mga kabintor ay Magallanes Road. Papunta ito ng Naic. Matatagpuan mo dito sa bayan ng Magallanes. So, napakasigsag ng daan. Magandang daanan. Pagdating mo sa porsyon na daan na ito, napakalawak na rin. At puspusan din ang paggawa nila ng widening dito. Yan oh. Mayroon pang mga backhoe. Napakalawak ng daan, oh. Tingnan nyo mga kabintor.
Kabintor, itong nakikita niyo kalsada, ito ay Magallanes Road pa rin, papunta ito ng Naic mga kabintor. So huminto ako rito para maipakita ko sa inyo ng malapitan itong 4 lanes na kalsada dito. So nandito tayo sa Cavite mga kabintor at nagpaikot-ikot tayo dito sa mga daan na ito at isa ito sa nakita ko. So ngayon, ito ang makikita natin, i-flip ko lang. So ito po ang makikita nating daan mga kabintor. Napakalapad ng daan.
Okay, tuloy-tuloy tayo doon, mga kabintor. Ang init. <laughs> Ngayon naman mainit. Buti na lang at hindi maulan. <coughs> Ano, kalapad ng daan dito mga kabintor.
Kalsada ngayon, isa itong alternative road na tinatawag na Bukal San Miguel Nia Road. So matatagpuan natin ito dito sa Cavite mga kabintor.
Okay. Puntahan natin ang pinakadulo nitong alternative route na ito mga kabintor. Ito ay tinatawag na Bukal San Miguel Nia Road. Napakalapad nito mga kabintor, 4 lanes din. Maragondon Public Market. Ito pala ang bayan ng Maragondon mga kabintor. Ayan. Naic Open Daily. So yan na po ang highway papunta ng Ternate. Yan na po ang highway mga kabintor, papunta ng Ternate, papunta ng Naic. Yan, papunta ng Kaybiang Tunnel. Yan na po ang highway. So mga kabintor, hanggang dito lang ang ating video, ano? Dito sa ating pag-ikot-ikot sa ating mga kadalanan. So ito lang yung maihatid ko sa inyo ngayong araw na ito. Please paki-support naman sa aking YouTube channel mga kabintor para lumago naman ang ating YouTube channel mga kabintor. So balik na tayo doon at hanggang sa muling video natin mga kabintor. Thank you.